Ngayong pasukan, excited ang magpinsang grade 5 students na sina Johanna at Jenica ng Happy Hollow Elementary School. Pero mas lalo pa silang ginanahang mag-aral. Ngayong araw kasi nabiyayaan sila ng karagdagang gamit sa kanilang pag-aaral.
Po, marami pong salamat. Papel, lapis sa paaralan. Happy po. Kasi po may nagbigay ng bag tsaka snacks.
Ilan lamang sina Johanna at Jenica sa 182 estudyanteng nakatanggap ng school supplies mula sa isang non-profit organization.
We have a few more activities. We have Indak, parang ano sila, magsasayaw sila. So physical activity, take a hand, lend a hand, in-empower po natin ang kids para hindi sila mabully. That's another talk that we have. We have iPad Kids No More para yan sa mga grade 1, grade 5 na mahilig mag-iPad para mabawasan yan. Bloom and Grow para po yan sa puberty. So meron po tayong nurse na gumawa naman yan. Ang qualification po namin ay sana wag na sa city area. We wanted to go to farther places. While it is a small school, we wanted to make them feel special kahit na malayo sila sa city.
Ang Happy Hollow ay lugar kung saan maraming medyo underprivileged, yung mga hindi talaga kaya na, although kaya naman nila pero hindi siya marami. Parang kasyang-kasya lang, tamang-tama lang. So we are very thankful talaga kung may pumupunta. And we are hoping again na by next year, nandyan na naman sila to give again another support for our learners.
Sa ganitong paraan, mas mabibigyan pa ng oportunidad ang mga estudyanteng makapagtapos sila ng kanilang pag-aaral.
Since school na ang beneficiaries namin, we've thought of ways na how can we make the program more targeted. Kaya per grade level po, we made certain programs na kung ano yung advocacy mo, ikaw ang magpa-project chair. The outpour of support from our sponsors is really very ano po, we gathered a lot of sponsors and medyo may ano pa. So we can, as long as we can reach, as far as we can reach, we'll do it within the Baguio and Benguet.
Ang aim lang namin is continuous sana yung support ng other sponsors o kaya yung mga sponsors natin para at least maengganyo, ma-motivate yung mga bata na papasok. Siguro hindi lang mga school supplies, baka pwede rin yung school facilities natin kasi hindi naman lahat kaya na ibigay ng gobyerno.
Ito ang unang paaralan na kanilang binisita ngayong taon. Maliban sa mga bag, nabigyan rin ng pagkain ang mga bata. Nais pa ng grupo na marating at maabutan ng tulong ang iba pang malalayong paaralan sa lungsod. Sa kanilang munting tulong, makapagbibigay pa ito ng inspirasyon sa mga bata patungo sa pag-abot ng kanilang mga pangarap. Tema ng kanilang aktibidad ay Bagkat Ko Arapaap Ko o Buhat Ko, Pangarap Ko. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.